Itong ano, Valentino.
Valentino.
So bigat nito, stainless, no? Yan. Yung sa ilalim mga guys, oh, yan. So magkano nga presyo itong Valentino natin?
3,000.
So 3,000 gano. Pag kinursunada, no, tawaran nyo. Hindi naman bibigyan nila kung talo naman din sila. So mayroon ng Casio dito, boss. So boss, magkano Casio natin?
Ay, 1,2 yun.
1,200 again ng mga guys. So Casio, no. So negotiable ang presyo nito. Adidas, so naghanap ng mga Adidas, quartz lang din ha. So Adidas magkano?
2,500.
2,500. Pakalaki rin to. Parang Invicta rin to mga guys. Oh. Diesel na napakaganda. Yan, so naghanap ng ganitong ore.
Alin?
So diesel natin magkano?
2,000.
2,000. Napakalaki nito mga guys. So mayroon naman tayo sa naghanap ng ganitong ori na relo. Ito boss, magandang look din to. 1,500 mga guys. Oh, oh yan, 1,500. So bumaba tayo ganito mga guys. So na-update natin una to sa unang video natin. 2,000 to. So mga brand new to mga guys. So to 1,500 na lang. Good morning. Oh, good morning po dito kay Boss Dodong, no. Shoutout po. So lahat ng mga customer ni Boss Dodong, shoutout. So good morning po sa lahat ng mga viewers. So, shoutout po.
Shout out ko sa asawa ko, saka sa anak ko. Saka mamahal ko asawa. Shout out dyan.
So yung kababayan natin mga Bohol. Shoutout mo naman sila.
Wala. No comment muna ako dyan sa
<laughs> Sabi ganun. Year 2000, no comment. Yung palang babago ng taon, wala na. So, yeah. Oh, shoutout po sa lahat. Ako na lang si Tony Vlog na lang mag-shoutout sa lahat ng mga from Bohol, no. Oh, shoutout po sa inyo lahat. So, Happy New Year po. Shoutout kay Boss Dodong.
Dalawang beses, shout out sa asawa ko.
Oh, shoutout naman din daw sa asawa ni Boss Dodong, no.
Pamilya.
Yon sa mga yan, shoutout po sa mga. So, medyo may ano tayo sa mga about ng mga relo ni Boss Dodong. So, update ulit tayo sa mga presyuhan dito mga guys, no. Update natin ng mga ano naman pwede natin ipapakita. So, ipapakita na sa mga idea kung anong mga presyuhan po dito mga guys. So, hindi naman nagkaiba-iba. Hindi naman na magkaiba naman mga presyuhan dito pang budget meal. So mga segunda mano lang po mga relo ni Boss Dodong, no. So sulit po kayo dito, hindi kayo matatalo o hindi kayo agarbyado sa presyuhan dahil pang budget meal din to. So mga original o mga original to mga presyuhan to. Mga original to mga relo to. So mga mura lang pang budget meal natin dito mga guys.
Stainless ka ba? Dito.
Yung katulad nito mga guys. So Fossil mga guys. So ang about ng mga ang Fossil natin, magkano nga price ito, boss?
Sa puzzle natin.
1, 2.
1,500, 1,200 sa mga ganitong uri ng mga puzzle, sa mga ganap kayo ganitong style, no? So, yun, ang ganyang ano niya. Oh. Yan. So, mayroon naman tayong police dito mga guys. So, sa police natin, kung mag-interest ka sa mga ganitong uri ng mga police, so update price tayo itong ganito sa ilalim natin mga guys. Ang police natin magkano, boss Dodong?
Alin? 1, 2 rin yan.
1,200. So, 1,200 mga guys. So, negotiable pa naman presyohan dito sa mga ni Boss Dodong, no? Yan. Mayroon naman tayo rito mga guys. So, yung guys.
Mabasa, malabo. Correct yan.
So, ang guys natin, no, stainless natin, no, stainless, no.
Lahat gumagana yan. 24 hours gumagana.
So, ang guys natin ay 1,200 again po naman guys. So, negotiable pa rin ang presyo, 1,200 mga guys.
Ay, hindi pa napalitan yan, battery.
Yan.
Ano?
So, mayroon naman tayong gold plated na puzzle dito, mga napakaganda naman to sa mga look naman to mga guys.
Ayaw mo ba?
So, ganun din. 1,2 pa rin to lahat, tiliran to.
Ah.
1,2 pa rin ang mga presyohan dito sa mga ayan, no, pang ano lang to. Yan. So, yun, sige. So, mayroon naman tayo rito ng ano, Valentino.
Valentino.
So, bigat nito, stainless, no?
Bago.
Yan. Yung sa ilalim mga guys, oh, yan.
Oh.
So, magkano ang presyohan itong Valentino natin?
3,000.
So, 3,000 pa mga guys. So, negotiable ang mga presyohan pa naman dito. Bulungan na lang, tinatawag nila. Ayan. Dali lang kausap si Boss Dodong pag ano, pag kinorsunada no, tawaran nyo.
2,000. Divers yan.
Hindi naman bibigyan nila kung talo naman din sila. So, mayroon ng Casio dito, boss. So, boss, magkano Casio natin?
Ay, 1,2 yan.
1,200 again ng mga guys. So, Casio, no? So, negotiable ang presyohan nito.
Ayan, maganda rin yan.
So, mayroon naman tayo ito, mga ganda rin to mga guys. So, Adidas. So, naghanap ng mga Adidas.
Adidas.
Quartz lang din, ha.
Adidas, gusto mo.
So, Adidas, magkano?
2,500. 500.
2,500. Negotiable din.
Kuya,
So, lahat ng ano, Adidas mga guys, lahat ng mga presyohan dito, negotiable pa ng mga presyohan dito.
5.
magkano po?
Adidas.
1, 2.
Casio nakalagay dito eh.
Ay, hindi. Nilagay lang yan kasi nasira yung lock niya eh.
So, sige, sige, pili po kayo.
Automatic.
Oh, automatic yan.
So, boss, magkano to?
Yan, 1, 2 rin yan.
So, 1 to rin itong ganito mga guys, ha. Yan, 1 to. Yan, so naghanap ng ganito, 1 to.
Hindi siya gumagana.
Ha?
So, mayroon tayo ng ano, gold plated na ano, diesel. So, napakalaki rin ito. Parang Invicta rin ito mga guys, oh. Diesel, napakaganda. Yan, so naghanap ng ganitong ore.
Ha? Alin?
So, diesel natin magkano?
2,000.
2,000. Napakalaki nito mga guys. Oh.
Ha?
2,000.
No, no,
So, mayroon naman tayo sa naghanap ng ganitong ori na relo. Ito, boss.
1,500.
Ayun, magandang look din to. 1,500 mga guys, oh.
Ano, laki-laki na, bigat pa.
Giordano. Yan. Giordano ba? Ayan, basta Giordano na to.
Ha? Oo.
1.5.
Eto, mga po natin.
So, mayroon naman tayong ano dito, Seiko.
Di battery o yan. Adidas yan, no?
Ito, magkano to?
Original. 2,000.
Dalawa?
2,000.
Oh, 2,000 mga isa.
Ano so kada ito?
Ha?
Ito magkano?
Oh.
Parehas.
Anong brand pa kayo?
So, wala tayo dito. So, mayroon pa tayo ditong Seiko Divers. So, Seiko Diver magkano?
3,000.
Seiko Divers mga guys, 3,000 mga guys. 3,000 Seiko Divers, no. Automatic to mga guys, automatic yan. Ayan.
Nakalagay Casio.
So, hindi natin mahanap na ito, ano natin sa lahat na mag-isa-isa to, no? So, mga ito. Ito, boss, Budoy.
1K.
1,000, 1,000 mga guys. So, 1,000. Yan. Ito, boss, ito.
700.
700. So, balikan natin ito mga guys, yung tinatanong niya nito. Ang dating price natin to na-update natin nakarang linggo. So, 2,000 to nakaraan, no? So, magkano na nga presyo to ngayon?
Ayan, 1.5 na lang.
Oh, yan, 1.5. So, bumaba tayo ganito mga guys. So, na-update natin una to sa unang video natin. 2,000 to. So, mga brand new to mga guys.
Hoy, si ano?
So, to 1.5 na lang. Sa mga ganitong presyo to mga guys. So, dami ito pang ano, pang babae, no? Marami tayo rito na tag 1.5 na lang to mga guys. Sa mga ganitong ori na pang babae guys. So, yan. So, maganda rito mga look nito mga guys. So, dami nito.
1,000.
Yun, no.
Tumama.
Yan, sa mga about mga silver relo dito sa ano. Yun, dami, dami. Tag 1.5, 1.5 na ito mga guys.
Ay, pag
Yan, katulad nito mga ano. Ito.
ayan, 800.
Magkano?
800.
800. Rolex to mga pambahay-bahay, maganda diamond dito mga Rolex mga 500.
Maganda nga umuras to.
Ayan, nabili.
Kahit ilapag mo ng 3 araw to, gumagana.
Ayan, nabili na ni boss, oh. Ito ba? Nabili na? Yan, sa nabili ni boss, oh. Ah, puta, hawak ko ta kanina. 1.5? Gano'n nabili? Oh, yan. So, guys, gano'n, nabili ni boss, oh. Yan. Oh, shout out, boss. Okay lang, boss?
Hindi, doon na kay boy.
Shout out. Oh, saan galing pa yan, boss? Oh, shout out si kuya, no? Ah, si boss, no? Yan. Sa mga dito, daming pag ano. Ito, mayroon din pang babae rito, mga guys. Ito, mga ganito.
1.5.
1.5.
Ano?
So, pambabae, karamihan pang pambabae nito, ipapakita natin. So, may nagtatanong kasi na ano, sa pambabae natin, no? Yan. So, ito.
Ito stainless, magkano to?
9 na lang. 1.5 din.
1.5 din. 1.5 din ang mga presyohan nito mga guys, ha? 1.5. So ano, hindi lang ano, dami to guys, oh. Yan.
Oh, divers oh.
1.5, 1.5 lang to mga guys, oh. So dating ano na to, dating
Oras kayo, Doy?
Ha?
Toki to mga guys. So ngayon 1.5 na lang mga guys.
Oh, tama yan.
So brand new to, ah.
Ayun oh. Tama sa oras yan.
So mayroon pa tayo dito yung stainless. So magkano ang stainless natin, boss?
700.
Magkano chrono nito, no?
700.
Ay, di na.
So dampot lang natin, tanong natin kung magkano mga presyohan, dampot lang tayo, no.
Hindi na gumagana.
So mayroon naman tayo rito ano, Seiko 5 na gold plated black dial, no.
Oras na lang yung titignan. Hindi, stainless yan. Napalitan na yan.
So magkano ang price naman ito? Ito.
Ayan, 1.5.
1.5, negotiable pa sa 1.5.
Automatic yan.
Automatic to mga guys, no. Yan. Oh, yan. 1.5. So mayroon naman tayo rito ng pambabae pa rin. So magkano to?
600.
Pwede ba basahin nyo, kuya?
600.
Oo, hindi pa naman nabubuksan.
600. Ito may pambabae tayo. Magkano itong pambabae to?
Huwag mo ibabad ha. Hugas-hugas, paligo.
Pambabae natin magkano?
Pagmaligo.
Paligo pwede.
Mag-swimming.
Ito magkano pambabae natin?
Pag-swimming, pwede? Babad yun.
Oo. Ay wag, eh, ano lang, pang laba, hugas, pwede.
Yan. Magkano to?
Babad eh. Ayan, 800 yan.
800 lang mga guys yan. 800.
Ay.
So meron pa tayo rito. Ganda rin tong look na ito. Stainless din mga guys. Oh.
Ano lang na yan.
Okay, di magkano kayo doon?
Ito magkano?
3,000 ha? Ayan. Sige, bayaran mo na lang.
Ito.
800. 1 to yan.
1, 2.
Ay, hindi.
So pag naghanap kayo sa dito lang, lagi another rights naman tayo, lagi na ina-update natin dito.
1.
So update price lang tayo sa year 2000 natin, no.
Ganda yan, Swiss yan.
So about ng mga price ng mga presyo dito kay Boss Dodong. So ito Boss Dodong, magkano naman to?
Ayan, 1 to yan, automatic.
1,000, 1,200 so mga guys. So automatic na ano to ah. Automatic. Yun ang ilalim natin guys. Oh. 1,200 mga guys. So meron tayong pambabae din dito mga guys. So yung pambabae tayo dito. Yung pambabae natin magkano?
Ay, 700 yan.
Yan, 700. Halo-halo na tayo, babae lalaki dito mga guys. So halo-halo tayo, no? 700.
Lagay mo na lang yan.
Pwede.
Salamin. 2.5 lang.
Ito magkano?
1,000.
1,000. 1,000.
So ang kinaganda dito sa maganda rito na pumunta kayo talaga sa personal para makita niyo yung look talaga sa personal.
Ay, ganda yan eh. Makina pa lang yan, 2,000 na eh.
So dito sa ano, mas maganda rin talaga na pumunta kayo sa personal para makita niyo yung mga pormahan ng mga relo dito kay Boss Dodong.
May lock yan, oh. Kahit mas makina niyan.
So ito mga guys, mga segunda mano ng mga relo dito. So mayroon siya mga pambabae na mga brand new. So halagang 1,500. So dito mayroon naman tayo itong ganito boss, magkano to?
Ayan. 700.
700 to mga guys, mga ganito, 700. Yan. So pasada tayo mga isa, pasada, tutukan na natin mga presyuhan na ano, relo ni
Yung guess mo, Kuya Doy.
Ay, 1 to yan. Timex yan. Ayan oh. Ano, sakto lang sa braso niyo. Oh, ito, para mas malaki din.
Oh, Boss Doy.
Malakas ilaw niya.
Dong.
Ay, shout out dyan sa mga buyer ko. Pati shout out kay Tony Vlog.
Okay, so alright.
Ay, shout out kay Baboy.
Boy Kaskas, so shout out. Boy Kaskas. Nabubulol na si Tony. So mga guys, so mga baguhan pa sa ating YouTube channel no. So dito ipapakita natin sa location guys. Sa kanto lang mismo sa bangko. O dito paikot sa kanto, ikot lang sa harap tayo mismo ng video kay Boy Kaskas no. Sa ikot sa kabila, yung mismong tapat siya ng Metrobank mga guys. So mga baguhan sa mga YouTube channel natin kay Tony Vlog. Yung sa mga guys, so kay Tony Vlog, kung hindi pa kayo napag-subscribe ikaw, kung hindi ka pa napag-subscribe kay Tony Vlog, mag-subscribe ka na at mag-like, comment, share. So walang bayad to mga guys. So shout out, oh, walang bayad. So marami nagtatanong kasi mga
Mag-like ka lang. Yan.
yun, sa mga subscribe, walang bayad. So marami nagtatanong kasi may bayad daw. Walang bayad.
Wala. Wala. Pati pag-share, walang budget.
Share ka lang at saka mag-comment ka at saka mag-subscribe.
Yan, no?
Geng Geng Vlog. Yan ang nila.
O yan. Kaka-team vlogger natin si paki-ano mo na rin to si ano, Combo Team Vlog.
Kobontil.
Yan.
Para ito po na-monetize mo natin. Nagantay, antay, antay mo lang, tuloy-tuloy mo lang ang mga content natin para makamit natin ang hinangad natin. Oh, shout out, shout out. Oh, ito po yung Carmen Planas. Carmen Planas to mga dito mga guys. So ano.
Kay Anton?
Yan.
Oo, pero hindi na isa-isa kasi sinabi sa ilera lang.